Lalaki na kasi mga kapengyo. Yung ito. Ay, mahaba din pala tong iba oh. Mm.
Grabe mga kafengyo, ang nangyari, may namatay na naman na isa. Ayan o. Nadali na naman, unti-unti na silang namamatay mga kafengyo.
Wow! Good morning mga kafengyo. At nandito na naman tayo sa ating uh, munting gulayan mga kafengyo. At magpapakain tayo ng ating manok. Bago yan mga kafengyo ay alam nyo ba kung ano yung pinaka masayang araw ng mga farmers mga kafengyo? At kung hindi nyo pa alam ay ang pinakamasayang araw ng mga farmers na kagaya ko mga kafengyo ay ang panahon ng anihan. So <laughs> natutuwa ako mga kafengyo kasi ah uh, matitikman na natin yung bunga ng ating uh, pinaghirapan nung nakaraan. So ito siya mga kafengyo. Nakakain natin ng tinik si ano, bansot. So ito na siya mga kafengyo, yung ating pipitasin. Yan. Ang gara mga kafengyo. Wala, taas hanggang baba. Oh. So yan siya oh. Dami siyang bunga mga kafengyo. Oh. So titikman natin mga kafengyo kung ano yung magiging, kasi magiging lasa niya. Kasi first time ko rin kasi to mga kafengyo na mag-ulam ng ganito. Kaya ay, mimitas tayo mga kafengyo. So umpisa na natin ang pamimitas mga kafengyo. Ano nangyari sa'yo? Ano nangyayari kay Bansot? Bansot, ano nangyayari sa'yo? Ayan mga kafengyo, parang naano siya. Ay, hindi. Hmm. So, dito mga kafengyo, paikot siya. Hanggang doon tayo mag-harvest. So, next week, marami pa namang maliliit na bunga. Kaya makaka, ano pa si Kafengyo, makaka habol pa si Kafengyo. Ayan, oh. Ayan siya mga kafengyo. Sarap mag-harvest. Wow. Uh, <laughs> ayan mga kafengyo. Mm. Wow, pakbet. Tapos, uh, mamimitas din tayo ng okra mga kafengyo kasi meron din tayong okra doon sa kabila. Maliliit nga lang siya pero pwede na. Ayan, papakita ko sa inyo yung bunga.
Ayan siya mga kapengyo. Mm. Ito yan. Lahat kasi hanggang doon may bunga na siya mga kapengyo. Doon sa itong nakapaikot na to, wala hanggang doon. Yung sa looban mga kapengyo, iba yan. Kasi nahuli siya ng ano, nahuli siya ng tanim. Itong nasa looban. Pero kung nagsabay-sabay siguro sila mga kapengyo, malamang ay napakadaming bunga nito. Kasi nireserve ko kasi yung gitna para sana tamnan ko ng sibuyas. Kaya lang, hindi pala season ng sibuyas mga kapengyo. Kaya hindi natin natamnan ng sibuyas. Tinamnan natin siya ulit ng ganito kaya nahuli na sila. Ayan. Mag mamimitas na tayo mga kapengyo. Mamimitas. Mm, grabe. Ang sarap. Ah. <laughs> Wow. Pitas-pitas na tayo. Okay. Mm. Masarap kaya ito mga kapengyo. Yan, oh. Oy. Huwag kang magtatampo ha. Titikman na kita. Titikman ka na namin. Ayun. Marami tayong mapipitas eh. Bansot. Mimitas tayo ng gulay mga kape. Ano? Ah. Ah. Ayan. Gulay-gulay. Panghalo sa dinengdeng. Yan. Oh. May lagayan ako dito mga kape. Namamatay na siya agad pag nabalik ko mga kapengyo. Pitas. Pitas, pitas lang. Uh-huh. So marami rin tayong napitas ngayon mga kapengyo. Ayan siya. Oh. Hindi pa siya ganun ka ano, pero ano, kakaibang ano natin. Tapos kuha tayo ng okra mga kapengyo. Ah, wala na siya, wala na siyang bunga. Nakuha na natin. Ay, meron pa. Hindi lumalaki pa siya eh. Kukuha tayo ng okra mga kapengyo. <clears throat> Yan. Ito na yung bunga ng okra natin. Mm. Yeah. Yan o. Pakikinabangan natin para Mamunga, mamunga pa siya. Ayan. Hingi ako ng bunga mo ha. Mamunga ka pa ng marami, huwag kang magtatampo. Bali malalaki na rin siya mga kapengyo. Ito, kuha man lang tayo ng tatlo o apat di. Para kay Kapengyo na yung iba. Ayan o. Yung ano nyo. Mas maganda daw kapag ano eh. Kuhanin na natin to. Kasi lalaki na to pag ano. Ito, ito oh. Laki na, tigas na. Ayan o. Mm. Mm. Ayan pa dito. Mm. Mabilis lang pala siya tumigas. Kaya kailangan makuha agad eh. Pero pa dito mga kapengyo. Mm. Mm. Diba? Solid ang ano natin mga kapengyo. Oh! Ah! Ay. Yan. Oo. Gagawin ko kasi ito mga kapengyo, dinengdeng. Mamayang gabi. Dedengdeng natin siya. Kaya kukuha pa tayo ng uh, kalkalunay. Alam nyo ba yung kalkalunay mga kapengyo? Ito yung kalkalunay. Oh. Mm. Mm-hmm. Yan. Yan yung kalkalunay. Ito sinasabi namin. Masarap. Ah. Spinach. Spinach. Mm. Yan oh. Ito yung kagandahan pag nagtatanim ka dito sa ano, tumutubo yung mga hindi mo hindi itinatanim mga kape, mga spinach. Spinach ang tawag dito eh. Sa Ilocano, kalkalunay. Yan. Yung saluyot sana ang hindi maganda pa tumubo dito eh. Pasok tayo. Ayan oh. Mm. Diba mga kapengyo, di solve na kami ni Utol ng ulam. Halo sa tilapia. Ay. Pero na kasi siyang ano eh. Mm. Ah. Mm. Mm.
Hmm. Kaunti lang ang makukuha natin ah. Ganito mga kapengyo. Mm-hmm. Papakain na tayo ng ano, ng manok. <clears throat> Ayan o. Ayan o. Diba? Oh. Diba mga? Oh, yan na. Nakuha natin. Mm. So, meron pa tayong babalikan mga kapengyo. Marami pa tayong babalikan dito kasi marami pa siyang bunga. At yung iba mga kapengyo, hindi pa siya namumunga. Kaya uh, all goods mga kapengyo. Thank you Lord kasi uh, marami ding maraming binunga yung ating ano. Hindi man sila sabay-sabay, ay okay lang mga kapengyo kasi uh, meron pa namang susunod, hindi lang naman iisa yung araw na pwede natin siyang pitasin. Kaya thank you. Thank you so much Lord sa biyaya. Uh, mm-hmm. Dami mga eh. Ano pa dito? Ito mga kapengyo, pag nagdadamo ako, hindi ko talaga siya tinatanggal yung pwedeng gulayin kasi napakasarap nitong spinach nito. Mm. Mm. Mm, ganyan oh. Ooh. Pakain ng manok mga kapengyo. Ayan mga kapengyo, dito yung mga manok natin. Bibigyan natin sila ng pagkain. Para ito yung pinapakain ko kasi kulang yung ano, kulang yung hmm, tawag doon mga kapengyo, kulang yung ano, yung kinukuha kong kanin doon sa loob. Hinahaluan ko siya ng mais. Mm. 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 Si Bansot. <laughs> Ito yung kaibigan ko mga kapengyo. Ito ang amon sa akin ito eh. Ito yung kaibigan ko si Puti. Puti ang pangalan nito mga kapengyo. Up. Ah. Ay! Pilay ka. Yan si Puti. Puti! Mm, di ba ang amo niya sa akin mga kapengyo? Iba ayaw magpahawak. Tingnan nyo oh. Oh, pag hinahawakan ko, ayaw magpahawak. Mm. Mm. Ayaw nila. Pero ito si Puti. Puti! Halika na. Oh. Halika na Puti. <laughs> Amo niya eh.
Diyan ka, linisin natin yung ano mo. Mm. Dito ka ah. Dito, dito. Halika, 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 halika. Halika, puti. Nagseselos na si Bansot, oh, si Bansot. Bansot ang tawag ni ano dyan eh, kapengyo. Halika na. Halika na. Oo. Oh. <laughs> Ang amo niya sa akin eh. Maamo to sa akin mga kapengyo si ano. Puti. Ay, halo natin para. Ayan naman si Bansot. Puti! Puti, puti, puti! Ano? Gulit na si Puti. Ito mga manok natin. So, magdidilig na ako mga kapengyo at uuwi na ako. Kasi kaninang umaga, nakaano na sila. Nakakain na sila. Kaya hindi na sila kumain ngayon. Mamayang hapon mga kapengyo yun. Talagang kasagsagan nila kasi uubusin pa nila to eh.
Ay, grabe mga kafengyo, ang nangyari, may namatay na naman na isa. Ayan o. Nadali na naman, unti-unti na silang namamatay mga kafengyo. Hindi ko alam kung bakit. Bakit ganon. Pero, namatay na naman. Dalawa na yung nalalagas sa ating manok mga kafengyo.
Luluto ako ng dinengdeng. Lulutuin natin yung inani ko dun sa aking farm. Mini farm. Lalagay tayo ng bagoong. Whoops. Yan. Tapos maglalagay tayo ng bawang. For the goods ng bawang mga kafengyo. Yan. Sa dinengdeng number one ang bawang. Kasi yan yung nagpapabango sa ano natin. Lulutuin nating dinengdeng. Tapos ito yung ano, yung hinarvest ko kanina. Oh. Titikman natin yung violet na sitaw. Oh. Oh. Masarap.
May pink bang? Dapat pala hindi ko sinabi.
Ayan mga kapengyo. <laughs> Nakadami na ako ng oh.
Oo. Eh, Kwanshi.
Subukan natin yung ano kung anong lasa nito mga kapengyo, itong sitaw na to. Kung masarap, magtatanim pa tayo ulit. Pero kung alanganin, hindi na tayo magtatanim ng ganitong variety. Ah, uh, doon na lang tayo sa mahaba na kulay green. Nakakaano kasi yung kulay niya mga kapengyo.
Parang ang sarap.
Parang ang sarap niya. Ha?
Yeah.
Grabe naman yan.
Parang siya.
Parang siya. Oh, ayan mga kapengyo. Kumukulo na rin yung aking pinapakuloang bagoong. Hmm. Yan, yan siya. Kunti lang yung ulam namin. Lalagyan natin siya ng tilapia mga kapengyo kasi may hinuli si ano si Utol doon na tilapia nung nakaraan. Yun ang ihahalo natin.
Dinengdeng. Ilocano, dinengdeng. Hugasan natin, tapos ilalagay na natin. Tapos mamaya, kain na. Ang bilis. Ang sinabawang bagoong. Oh, bango. Lagay natin yung, unahin natin yung talong mga kapengyo. Kasi yan yung magpapasarap. Oh. Tapos mamaya ilalagay natin yun. Konti lang yung niluto ko mga kapengyo kasi ano, hindi ko bibigyan yung nagluto ng bopis na sinabawan. <laughs>
Grabe ka naman, boy.
Lagay na natin yung sitaw mga kapengyo, violet. Uh, sabay-sabay natin to. Ito, ito kasi matitigas mga kapengyo. Pagsasabay-sabay na natin. Para ano. Mamaya lalagyan natin siya ng tawag doon, tilapia.
Nakalimutan ko pala kagabi, mami.
Lagyan natin siya ng luya mga kapengyo para kumabit yung anghang tapos yung bango ng bawang. Ay, naging green siya. Kulay lang pala yun. <laughs> No? Anong nangyari doon? Nawala yung, <laughs> di ba violet yun mga kapengyo? Ayan, wala na.
Magic. It's a prank.
Magic. Kulay lang niya yun. O, naging green.
Na-prank ka rin.
Hmm. Eh. Wow. Amazement.
Mister Lance.
Ano kaya nangyari doon?
Sabi nga, don't judge the...
<laughs> Naging violet na nilagay ko. Tapos, pagka kulo, green na. <laughs> Wala. Nagjo-joke lang yung sitaw na yun ah. Lagyan na natin yung okra mga kapengyo para sabay-sabay na mamaya. Lalagyan natin ng tilapia mga kapengyo. Mm-hmm. <laughs> Aw, tira tayo ng tatlo para kay Kapengya. May tatlo pa para kay Kapengpeng. Ah. Ano? Grabe. Kainan na guys. Dinengdeng is waiting. Oops. Takpan muna. Ayan mga kapengyo. Wow.
Kain po, kain!